Hello guys, simpleng tips lang sa mga baguhan or sa mga estudyante ng criminology na relation or related sa mga firearms. Check muna natin. So marami kasi mga estudyante na humahawak ng baril, hindi alam kung paano ikasahin, paano i-open bolt. Kasi yung iba, naalala ko nung ako estudyante pa lamang ng criminology, eh, may mga naiipit na mga classmate ko dito. So ano ba ang hawak nila? Ang ginagawa nila, hawak nila ng ganito. Yan, buo. Ngayon, pagkasa nila, na-open, nadidiin nila yung kanilang mga uh, balat dito sa butas. Yan. Tapos pagbalik, yun, sugat yung dito nila. Kasi ang hawak nila ganito. So mali po yun, ha. So ito yung additional uh, information sa mga estudyante. Ang mga firearms po na ganito, ito po ay Zigana P X nine or iba-ibang mga firearms, meron pong design na ganito. No, may mga group, uh, parang spike. Ito, yun, oh. Ayan. So pwede dito sa rear, sa front. So yan ang purpose na dapat hawakan ng isang uh, shooter or yung mga gumagawa, uh, humahawak ng baril. So ito po yung hawakan dito po, no? Ito lang. Kasahin, ganyan. Yan, di ba? Pag ganyan, makikita mo na yung chamber, yung kanyang uh, kung nakaload, no, yung chamber. Tapos meron din dito, no? Yun po ang pinaka proper way natin paggamit ng baril. Pwede rito. Yan, check. Pwede rin dito. Okay? So wala pong ganito, ha. Dito sa may kanyang uh, ex, uh, yung ejector dito banda, may ejector dito. Bawal dyan kasi di, maaaring pumasok yung kamay mo at maaaring masugatan dahil ma, ano to yan, malakas. So ito, wala ko na yan, check, yan. Ganon din. Ganon, madali mo lang siya mai-open bolt. So yun po ang purpose ng ating, yung iba nakaganyan tapos ginaganyan pa nila, oh, na ganyan, tapos pagbitaw, ganyan. Yan, tatama yun dito sa balat mo yung uh, barrel tsaka yung slide itong firearms, kaya nasusugat yung kanilang balat. So marami ako na-encounter yan before. Uh, nung nag-aaral pa ako, yung mga classmate ko, pinagtatawanan namin. So mali po yun, ha. Na tinuturo din sa school, sa mga estudyante, sa mga magiging uh, future uh, law enforcement or sa mga military na mga kabataan, pag once na humawak kayo ng baril, wag niyo, wag niyo rin itutok sa mga tao or sa mga hindi, yung four cardinal, cardinal rules ng gun safety, no? So yun lang po ang tips natin dito sa ating firearms. So maingat po tayo at mabuhay po.